Ayan mga Pinoy ang update sa ginagawa naming bahay. Yan po yung ating mga katulong, naghahalo sila ng pang-asintada. At yun po yung inaasintadahan ni Boy Pinoy, yung mataas na yon.
Yo.
Yan po yung ating magigiting na katulong na construction worker mga Pinoy. Kahit po mainit, talagang nagtsatsaga sa ano, sikat ng araw kahit mainit mga Pinoy. Yan po si Kuya Andy. Oh.
Chong Pinoy. Chong eh, Chong Pinoy eh.
Yan po yung inaasintadahan natin mga Pinoy. Oh. Ah, hanggang doon po yan sa may ibabaw ng ating poste.
I-vlog mo naman ano yung nakain tayo sa Jollibee.
At ito po yung inaasintadahan ni Kuya Andy. Yan po si Kuya Andy, kalpintero, mason, dalahan na po yan.
Forman.
Oh.
Oh, hindi. Dala lahat. Lahat, pati gamit. Pati ulam, dala-dala.
At kung wala kaming magigiting na construction mga Pinoy, walang gagawa ng mga bahay nyo.
Pilit lalo makauhaw yun. Ka na naman, mamaya ka na.
Chong Pinoy! Nakakauhaw! Sa Red Horse!
Yan po si Atan, busy-busy sa pag-layout ng kanyang aasintadahan. Oh. Ito po ang bahay ni Boy Pinoy.
Ang sabi yung mga ano mo, eh mayaman na si Boy Pinoy ah, gaganda na ng bahay na pinapagawa. <laughs> Nasa ano na siguro yan.
Hey, boy.
Pinoy. Ay na po, nataas na si Boy Pinoy. Kita po ninyo, bubuhat na si Boy Pinoy.
Nakamera pati yan.
Ay, isa niyo. Yan.
Taas mo lang ng hollow block kaya Hollow block.
Ha?
Yan tayo halo.
Patong mo na dyan. Yan.
Ah. Si Boy Pinoy, nag-block na.
Uwi. Ano mo na, ayos na. Ano? Sabi mo kaya dagdagi, dagdagi. Kaya dinadagdagan, nagagalit ka na naman.
Dalawang pala lang iba't ang hayop na pagbuhatin ko ng hayop na yan.
Sinasabi ko sa iyo ay. Tapos babawasan. Ay, nagawa mo ay. Hindi na kita papalahin.
Ikot ba ba
Hindi mo hindi maabot kay Kuya.
Hindi. Taas.
Laso.
Oh, putang ano, ayos yung cellphone mo ah. Sino yan?
Ayaw na. Kakaunti man yan ay.
Ayos.
Ang dami-dami yan. Ba't lugi ka sa biyahe?
Kahit pa. Baka mabali mamaya, eh, magtakbo ko dyan.
Ang dalawa din.